Sa kabila ng maingay at abalang Pearson International Airport sa Toronto, Canada, isang inosente at mapagkaibigan na lalaki, ang pangalan ay Hoa Lam Ong, ang nagpaplano ng pinakamahabang pagnanakaw sa history ng Canada na umabot sa loob ng thirteen years. Ang kanyang natural na pagkamasiyahin at pagiging mapagkaibigan ang isa sa pinaka-importante niyang armas upang matagumpay na manakaw ang seven million worth of high-end electronics at designer clothes. Ito ang kwento ng The thirteen Years Robbery of an Airport. Bago ko ituloy ang istoryang ito, mag-subscribe na sa aking channel kung hindi ka pa nakasubscribe at pindutin ang bell icon para manotify sa mga susunod na istorya. Linggo-linggo akong nag-a-upload ng bagong istorya tungkol sa mga kriminal para malibang kayo sa araw-araw habang nasa mahabang commute, break time sa trabaho o eskwela, o habang nagmimerienda kasama ang pamilya o mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Tara na at ipagpatuloy ang istoryang kriminal na ito, ang The thirteen Years Robbery of an Airport. Pearson International Airport, Toronto, Ontario, Canada. Ito ang airport na may pinakamalaking cargo terminal sa buong Canada na tumatanggap ng shipments galing sa iba't ibang mga bansa sa buong mundo. Araw-araw, milyon-milyon na cargo ang dumadating sa airport ng walang hinto. Mayroong three main cargo facilities ang airport kung saan dinadala ang mga cargo shipments. Halos lahat ng produkto na maiisip mo ay maaaring nasa loob ng mga facilities. At ang mga facilities na ito ay mataas at mahusay ang security. Mayroong police force na nakabantay kasama ang mga surveillance cameras at iba pang mga security measurements. Siguradong mahuhuli ang sinuman na magtatangka na magnakaw sa airport cargo facilities. Ngunit noong late eighties hanggang early nineties, natuklasan ng administrasyon ng Pearson International Airport ang pagkawala ng madaming mga high-end electronics katulad ng mga cameras, hard disks, computers at iba pang mga electronics na mamahalin ang halaga. Kasama na rin ang mga mamahaling designer clothes na kung pagsasamahin, ang total ng halagang nawawala ay umaabot sa kalahating milyong dolyar. Mabilis na nag-imbestiga ang Police Task Force na nakatoka sa airport. Una nilang tiningnan ang mga security cameras ng airport, ngunit kahit na anong gawin nilang pag-iimbestiga ay hindi nila malaman kung paano nawawala ang mga mamahaling kagamitan. Napakaraming security measures na nasa airport kaya nakakapagtaka na nagagawang manakaw ng kung sino man ang mga nasabing cargo. Dagdag pa dito ay ang late na pagka-report ng airport sa mga otoridad, dahilan kung bakit walang mahanap na anumang ebidensya ang mga pulis sa lugar.
Halos naghahanap ng karayom sa dayami ang mga pulis sa paghahanap ng suspect sapagkat napakaraming trabahador sa airport at napakadaming cargo shipments ang dumadating sa mga cargo facilities. At dahil sa nineties nangyari ang mga pagnanakaw ay wala pang inventory storage system ang airport kaya halos imposible na mabunyag ang mga pagnanakaw. Nagdesisyon ang mga pulis na tanungin isa-isa ang mga empleyadong nagtatrabaho sa cargo facilities ng airport. Ngunit dahil malapit na mga magkakaibigan ang mga empleyado ay naging mahirap ang naging pagtatanong ng mga pulis sapagkat maingat sa bawat sagot ang mga trabahador upang hindi maipahamak ang kanilang mga kaibigan. Nagpatuloy pa ang mga pagnanakaw sa airport at dahil dito ay naisip ng mga pulis na marahil ay isang organized crime ang nagsasagawa ng pagnanakaw sa lugar. Sapagkat tanging organized crime lang ang maaaring makapagnakaw ng sobrang dami ng mga cargo shipments. Dagdag dito ay pinaniniwalaan nilang kabisado ng mga magnanakaw ang operasyon sa airport at kilala ng mga ito ang bawat empleyado mula sa security, managers at mga truck drivers. Pero dito nagkamali ang mga pulis. Wala silang ideya na isa lamang simpleng tao ang nasa likod ng mga pagnanakaw. Hindi employee supervisor, hindi manager, kundi isang truck driver na ang pangalan ay Hoa Lam Ong. Isang Vietnamese immigrant na pumunta sa Canada noong late eighties na tanging fifty dollars ang laman ng kanyang pitaka. Dala-dala ang pangarap na yumaman, kahit ano ay kayang gawin ng ating bida sa istoryang ito. Una niyang hakbang sa kanyang misyon na yumaman ay ang makapasok at makilala sa Asian community sa kanyang lugar. Dahil sa kanyang natural na pagkamasayahin at mapagkaibigan na ugali ay madali lamang siyang nakilala sa kanilang community. Dahil sa kanyang mga katangian na ito ay nabansagan siyang Mister Smiley ng mga taong nakakakilala sa kanya. Sa maiksing panahon na paninirahan sa Canada ay nakilala ni Mister Smiley ang kanyang may bahay, ang pangalan ay Teresa. Isa din si Teresa na Vietnamese immigrant at dahil dito ay mabilis na nagkakilala at naging magkaibigan ang dalawa at ilang buwan lamang ang lumipas ay nagpakasal sila. Nang may kasal ay lumipat si Mister Smiley sa apartment ni Teresa, kung saan nakilala ni Mister Smiley ang anak ni Teresa na ang pangalan ay Benny. Matapos iyon ay agad naman na ipinasok ni Teresa si Mister Smiley sa kanyang pinagtatrabahuhan sa Pearson International Airport.
Bilang isang empleyado sa isang shipping company kung saan natanggap si Mister Smiley bilang truck driver para i-deliver ang mga cargo shipments mula sa airport papunta sa mga destinasyon ng mga ito. one thousand six hundred dollars ang kinikita ni Mister Smiley sa isang buwan, sapat na sapagkat may trabaho din naman si Teresa. Ang problema ay hindi ito sapat para maabot ni Mister Smiley ang kanyang pinapangarap na maging mayaman. Kaya naisip ni Mister Smiley na nakawin ang mga cargo shipments na kanyang dinideliver. Bilang driver, alam ni Mister Smiley ang mga presyo ng bawat isa sa mga produkto na kanyang dinideliver. Alam niyang kung mananakaw niya ang mga cargo, limpak-limpak na salapi ang kanyang kikitain. Sapat na para maabot niya ang kanyang pangarap na maging mayaman. Ang problema, driver si Mister Smiley, at dahil dito ay hindi niya basta-basta pwedeng nakawin ang mga kargamento. Pero di nagtagal ay naisip ni Mister Smiley na kung makakapasok siya sa warehouse ay maaari niyang manakaw ng patago ang mga kargo. Ang problema, mahigpit ang security sa warehouse. Kailangan ng I D bago makapasok sa loob ng warehouse at kailangan ipakita ang I D na ito sa mga security personnel. Hindi uubra ang kanyang plano kung hindi siya makakapasok sa loob ng warehouse. Dito naisip ni Mister Smiley na kaibiganin ang mga empleyado sa loob ng warehouse at dahil kilalang masayahin at mapagkaibigan si Mister Smiley, madali lamang niyang naging malapit na kaibigan ang mga empleyado sa warehouse. Nagsimula siyang yayain ang mga kailangan niyang empleyado sa warehouse sa kanyang bahay upang maghapunan, dagdag pa ang mga regalo na kanyang binibigay sa mga ito. Ang mga kailangan niyang empleyado para sa kanyang plano ay ang mga empleyado na may malaking pangangailangan sa buhay o may mga utang na binabayaran. Positibo siyang madali niyang magagamit ang mga tipo ng mga empleyadong ito para maging matagumpay ang kanyang planong pagnanakaw. Isang araw ay sinubukan ni Mister Smiley ang isa sa mga target niya na empleyado. Inalok niya ang isang empleyado na ito na ikarga sa kanyang truck ang ilang mga kargo ng palihim, kapalit ng two thousand dollars. Ikinagulat ito ng target niyang empleyado, ngunit umubra ang kanyang plano. Malaki ang pangangailangan ng nasabing empleyado, kaya naman walang pag-aatubili na tinanggap ng empleyado ang two thousand dollars. Nakuha ni Mister Smiley ang cargo. Hindi niya alam kung ano ang laman ng kargamento sa kanyang truck, kaya naman inuwi niya ang kanyang truck sa kanyang bahay at doon binuksan at tiningnan kung ano ang laman ng cargo. Puno ang cargo ng mga electronic devices na nagkakahalaga ng humigit one hundred thousand dollars.
Panalong-panalo si Mister Smiley. Kapalit ng kanyang two thousand dollars ay malaking halaga ng mga kagamitan. Ngunit kailangan naman niyang humanap ng buyer para sa mga produkto na kanyang nakuha. Kaya naman nagsimula si Mister Smiley na humanap ng mga contacts para maibenta ang mga produkto sa mas mababang halaga kumpara sa merkado. Ngunit hindi lamang electronic devices ang mga nakukuha sa mga kargamento. Isang beses ay nakakuha naman si Mister Smiley ng mga damit. Hindi kasing laki ng halaga ng mga electronic devices, ngunit malaki pa din ang kanyang kikitain. Dito lumaki ang negosyong pagnanakaw ni Mister Smiley sapagkat paiba-iba ang laman ng mga nakukuha niyang cargo. At sa bawat cargo ay kailangan niya ng contacts kung saan niya maibebenta ang mga ito. Kaya naman nagdesisyon si Mister Smiley na magsali ng mga kasabwat para sa kanyang lumalaking operasyon. Swerte ni Mister Smiley dahil walang pag-aalinlangan na pumayag maging kasabwat ang kanyang asawang si Teresa. Sa shipping company ng airport nagtatrabaho si Teresa, kaya alam nito kung saan galing ang mga cargo na dumadating sa airport, pati na rin kung anong mga laman nito at kung saan dadalhin na cargo facility ang mga kargamento. Sa tulong ni Teresa ay naging focused ang mga target na nanakawin ni Mister Smiley. Tanging mga mamahaling mga kargamento lamang ang kanyang kukunin at walang problema sa mga empleyado sa cargo facilities sapagkat mga kaibigan na ni Mister Smiley ang mga empleyado na walang pag-aalinlangan na tinatanggap ang mga suhol ni Mister Smiley. Ngunit dahil targeted na ang mga nakukuha ni Mister Smiley ay mas naging madali at mabilis ang kanyang mga pagnanakaw. Nagkaroon naman siya ng panibagong problema. Masyado na siyang madaming produkto at dahil nagtatrabaho pa rin siya kasabay ng mga pagnanakaw ay limitado na ang kanyang oras upang maibenta ang mga nakaw na kargamento. Doon naisip ni Mister Smiley na isali sa kanyang operasyon ang anak ni Teresa na si Benny, ang kanyang stepson. Magkasundo si Mister Smiley at Benny, kaya naman tiwala si Mister Smiley na gagawin ni Benny ang kanyang trabaho na maibenta ang mga kagamitan. Dito nalaman ni Mister Smiley na mas talentado pa kaysa sa kanya si Benny pagdating sa pakikipag-usap sa mga customer at pagbebenta ng mga produkto. Mabilis na nakahanap ng mga connection si Benny, karamihan ay mga computer stores. Nagpanggap si Benny gamit ang kanyang mga peking I D, business cards at invoices na lehitimong ahente ng isang malaking shipping company na nagbebenta ng mga electronic products sa mas mababang halaga. Joe Yang ang alias ni Benny sa kanyang peking I D upang hindi siya agad-agad mahuli. Sa tulong ni Benny ay naging mas epektibo at matagumpay ang mga pagbebenta ni Mister Smiley ng kanyang mga nakaw na produkto.
At dahil dito ay mas lalong lumaki ang kanyang imperyong kriminal. Hindi na kasya sa apartment ni Teresa ang kanyang mga kargamento, kaya naman bumili si Mister Smiley ng dalawang bahay na magkadikit. Ang isang bahay ay ginawa niyang storage room habang ang isa ay tinirahan naman nila ni Teresa at Benny. Sa laki ng kanilang operasyon ay napakaraming kargamento ang dumadating sa kanilang bahay araw-araw at dumating sa punto na maging ang mga kapitbahay nila ay nagsisimula ng magtanong kung ano ang ginagawa ng kanilang pamilya. Ngunit dahil masayahin at mapagkaibigan si Mister Smiley, ay mabilis lang nawala ang mga pagtatanong na ito ng kanyang mga kapitbahay dahil naging kaibigan din niya ang mga ito. Gaya ng ginawa niya sa mga empleyado sa airport, inaalok niya ang kanyang mga kapitbahay na maghapunan sa kanyang bahay at binibigyan din niya ito ng mga regalo. Kaya naman naging mas matagumpay pa ang kanyang operasyon. Pero dahil sa tagumpay na kanyang tinatamasa, ay naging mas mahirap naman ang pagbebenta ng dumadami niyang mga produkto na kahit maging si Benny ay nahihirapan ng magbenta dahil sa sobrang dami. Pero swerte ni Mister Smiley sapagkat noong early nineties ay nangyari ang Internet Revolution. Maraming mga websites ang lumabas kagaya ng eBay kung saan maaaring magbenta ng mga gamit online. Agad na ginamit ni Mister Smiley ang eBay upang ibenta ang mga sobra-sobrang kagamitan sa kanyang bahay na hindi agad maibenta ni Benny upang hindi tumambak sa bahay nila ang mga kargamento. Dahil dito, nasagot lahat ng mga problema ni Mister Smiley sa kanyang negosyo at mas lalong tumagal ang operasyon na umabot ng thirteen years. Kung matagumpay ang negosyo ni Mister Smiley, ang mga pulis naman ay walang tigil sa pag-iimbestiga upang mahinto na ang pagnanakaw at mahuli na ang tao sa likod ng mga krimen na ito. Ngunit hindi matagumpay ang mga investigasyon ng mga pulis. Walang empleyado sa airport ang ibebenta si Mister Smiley sa mga pulis sapagkat sa loob ng thirteen years nilang pagnanakaw ay naging mabuti at tapat sa kanila si Mister Smiley na patuloy silang binibigyan ng mga regalo. Maging ang kanilang mga utang at bills ay si Mister Smiley ang nagbabayad. Dahil dito ay tapat kay Mister Smiley ang lahat ng nagtatrabaho para sa kanyang operasyon. Ngunit hindi panghabambuhay ang tagumpay ni Mister Smiley sa kanyang imperyong kriminal. Dahil noong November two thousand one ay nakuha ng mga pulis ang matagal na nilang hinihintay na lead sa mga pagnanakaw. Isang computer store ang nagreport sa pagnanakaw sa kanyang tindahan. Mabilis na umaksyon at nagimbestiga ang mga pulis at doon nila nalaman na ang mga nanakaw na hard drives sa computer store ay nagmatch ang serial number sa mga nawawalang hard drives galing sa airport. Tinanong ng mga pulis ang may-ari ng computer store kung saan niya nakuha ang kanyang mga binebentang hard drives.
Doon ipinaliwanag ng store owner na nabili niya ang mga hard drives sa isang ahente na ang pangalan ay Joe Young sa mas mababang halaga kumpara sa merkado. Ibinigay ng store owner ang contact number ng taong si Joe Young sa mga pulis at agad na inimbestigahan ito ng mga otoridad. Dito nila natuklasan na ang tunay na pangalan ng taong si Joe Young ay Benny. Nagmamadali ang mga pulis na inilagay sa mahigpit na police surveillance si Benny at sa matiyaga at masikap nilang pagbabantay kay Benny ay nakita nila ito na kumukuha ng mga produkto sa garahe ng kanilang bahay. Nakita ng mga pulis ang loob ng garahe mula sa malayo na tila punong-puno ng mga kargamento. Malakas na malakas ang kutob ng mga pulis na nakita na nila ang suspect sa pagnanakaw sa Pearson Airport sa nakalipas na thirteen years. Ilan pang masikap na pag-iimbestiga ay nalaman din ng mga pulis na ang nagmamay-ari ng bahay kung saan nakita si Benny na kumukuha ng mga produkto ay nakapangalan kay Mister Smiley. Mayroon na silang mga ebidensya, sapat na para maaresto si Mister Smiley, ngunit naghintay pa ang mga pulis. Gusto ng mga pulis na malaman kung paano ang ginagawang operasyon ni Mister Smiley, kaya naman inilagay din nila si Mister Smiley sa mahigpit na police surveillance twenty-four hours a day, seven days a week. Sa panahon na ito ay mahigpit nilang sinusundan ng palihim si Mister Smiley magmula sa kanyang bahay, papunta sa airport, patungo sa mga delivery nito at hanggang sa makauwi. Sa ganitong paraan ay nalaman nila ang buong katotohanan sa operasyon ni Mister Smiley. Nang matapos ang lahat ng ito ay sinalakay na ng mga pulis ang bahay ni Mister Smiley. December thirteen, two thousand one, noong inaresto si Mister Smiley kasama ang kanyang asawa na si Teresa at kanyang stepson na si Benny sa kasong possession of stolen property. Ikinagulat ng mga pulis ang dami ng kargamento sa bahay ng pamilya ni Mister Smiley na tila isang buong warehouse na ang itsura dahil sa dami ng mga kargo sa loob. Dagdag sa mga kargo ay ang mga nakakalat na pera na kanilang natagpuan kung saan-saan, sa loob ng bahay, sa sofa ng living room, sa kwarto ni Benny at kung saan-saan pa. Lahat ng perang pakalat-kalat na kanilang natagpuan ay umabot sa one point two million Canadian dollars. Dagdag dito ay umaabot naman sa seven hundred fifty thousand dollars ang mga kargamento na natagpuan sa loob ng bahay. Ito ang pinakamalaking halaga ng mga nahuling pera at kagamitan na galing sa pagnanakaw sa history ng Ontario. Nang madala sa presinto ay nakipagnegosasyon si Mister Smiley sa mga pulis. Kapalit ang kalayaan ng kanyang asawang si Teresa at stepson na si Benny, ay aaminin niya ang buong kwento sa likod ng kanyang pagnanakaw. Tinanggap ng mga otoridad ang alok ni Mister Smiley. Dagdag sa kanyang pag-amin ay ibinalik din ni Mister Smiley ang six million na halaga ng pera at pag-aari sa mga otoridad. Sa bandang huli ay nakulong si Mister Smiley sa loob ng dalawang taon.
Dito na natatapos ang istoryang kriminal na ito. Maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay pindutin mo na ang subscribe button, pati na rin ang bell icon upang manotify ka sa mga susunod na upload. Maraming salamat sa inyong suporta.